Sa nalalapit na hinaharap, lumitaw ang mga misteryosong halimaw sa buong mundo at nagsimulang pumatay ng mga tao hanggang sa kaunti na lamang ang natirang mga nakaligtas. Ang mga nilalang na ito ay may matitibay na baluti ngunit bulag, kaya't sumusunod sila sa mga tunog upang mahanap ang kanilang biktima. Sa ika-89 na araw, ay pumunta ang pamilya Abbott sa bayan upang kumuha ng mga supply mula sa isang supermarket. Sila ay gumagalaw ng dahan-dahan at tahimik, at nag-uusap sa pamamagitan ng sign language na kanilang nalaman dahil sa bingi nilang anak na si Regan. Ang bunsong anak na si Bo ay inabot ang isang laruan na space shuttle sa isang istante at nahulog ito, ngunit nasalo ito ni Regan bago pa ito makagawa ng ingay. Samantala, kinuha ng ama na si Lee ang ilang mga bagay na makakatulong sa pagpapalakas ng mga signal sa kanilang radyo. Nang sila'y paalis na, dinala ni Bo ang laruan. Ngunit kinuha ito ni Lee at tinanggal ang mga baterya, at ipinaliwanag na hindi nila ito maaaring dalhin dahil masyado itong maingay. Pagkatapos lumabas ni Lee, kasama ng kanyang asawa na si Evelyn, at isa pang anak na si Marcus sa tindahan, ay ibinigay muli ni Regan ang laruan kay Bo, habang palihim na kinuha ni Bo ang mga baterya. Nagsimulang maglakad ang pamilya pauwi na walang mga sapin, sa pamamagitan ng mga daanang may buhangin, na kanilang inihanda para sa paghahakot ng mga supply. Habang sila'y tumatawid sa tulay, ay kinabit ni Bo ang mga baterya sa laruan at pinaandar ito, na nagdulot ng malakas na ingay. Ito ay nakatawag ng pansin sa mga halimaw, at bago pa makareact si Lee, ay huli na ang lahat at wala na si Bo. Sa ika-472 araw, 9 na buwang buntis na si Evelyn. Malapit na siyang manganak kaya't regular niyang sinusuri ang kanyang kalusugan at pinakikinggan ang tibok ng puso ng sanggol. Si Marcus at Regan ay tinatakpan ng mga dyaryo ang mga pader ng silid ng sanggol upang ito'y maging soundproof. Habang sa basement ng kanilang farmhouse, ay binabantayan ni Lee ang pamilya sa pamamagitan ng isang surveillance system. Mayroon siyang mga talaan ng mga kakayahan ng mga halimaw, at maraming dyaryo tungkol dito, ngunit wala pa rin siyang natuklasang paraan upang mapuksa sila. Araw-araw, gumagamit siya ng radyo upang magpadala ng mga SOS signal, ngunit walang tumutugon, at gabi-gabi, nagsisindi siya ng apoy sa ibabaw ng silo. Ang mga residente sa malalayong mga sakahan ay palagi ring tumutugon katulad nila. Para sa kanilang pagkain, nagluluto si Evelyn sa isang butas sa sahig, at kumakain sila ng hindi gumagamit ng anumang mga kagamitan. Ang mga token sa board game ng mga bata ay pinalitan din ng mga piraso ng tela. Isang gabi, aksidenteng natumba ni Marcus ang oil lamp na nagdulot ng maliit na sunog. Agad na tumakbo si Lee upang patayin ito, ngunit ang ingay ay maaaring nakatawag sa mga nilalang. May tumunog sa labas, kaya sinilip ito ni Lee at sa kabutihang palad ay mga rakon lamang ito. Ang mga rakon ay tumakbo palayo, ngunit pinatay ito ng mga halimaw sa labas ng sakahan. Pagkatapos ay inayos ni Lee ang isang hearing aid para kay Regan gamit ang mga pyesa mula sa radyo. Si Evelyn ay pumasok at sila ay nagbahagi ng isang matamis na sandali sa pamamagitan ng pagsasayaw habang nakikinig ng musika mula sa mga earbud. Sa ika-473 araw, tahimik na naglalakad si Regan sa loob ng bahay sa pamamagitan ng pagtapak lamang sa mga may markang berde na pintura upang maiwasan ang paglikha ng anumang ingay.
Nang siya'y papasok na sa basement, ay kinuha siya ni Lee, at pinaalalahanan na bawal siyang pumasok doon. Ibinigay ni Lee kay Regan ang hearing aid na kanyang inayos, ngunit ayaw itong tanggapin ni Regan dahil sa palagay niya ay hindi ito gagana tulad ng dati. Makalipas ang ilang sandali, ay tinuruan ni Evelyn si Marcus ng matematika, ngunit sila ay naantala ni Lee na nais dalhin si Marcus para mangaso. Gustong sumama ni Regan, ngunit hindi siya pinapayagan ni Lee dahil masyadong delikado ito para sa kanyang kalagayan. Malungkot na pumunta si Regan sa kanyang silid at nakita ang hearing aid na ginawa ni Lee. Sinubukan niya itong isuot ngunit hindi pa rin ito gumagana. Pagkatapos, nag-empake siya ng kanyang gamit at umalis ng bahay upang bisitahin ang libingan ni Bo sa tulay. Kinuha ni Regan ang shuttle at pinutol ang mga wire na nagdudulot ng ingay at inilagay ito sa memorial. Sa ilog, kumuha si Lee ng isda mula sa lambat na kanyang inilagay. Nang inilapag niya ito sa isang bato, ang isda ay pumiglas, kaya natakot si Marcus, ngunit pinigilan ito ni Lee sa pagtakbo. Ipinaliwanag ni Lee na ang malakas na ingay ng ilog ay kinukubli ang mga mahihinang tunog. Pagkatapos, pumunta sila sa talon at inihayag ni Lee kay Marcus na maaari silang sumigaw doon nang walang dulot na panganib. Pagkatapos makakuha ng sapat na isda, bumalik na sina Lee at Marcus sa kanilang daan pauwi at nadaanan ang katawan ng isang babae sa kagubatan. May isang matandang lalaki na nakatayo malapit doon at sinenyasan ito ni Lee na huwag magingay, ngunit hindi kinaya ng lalaki ang kalungkutan, kaya ito ay sumigaw. Agad na binuhat ni Lee si Marcus at tumakbo upang magtago sa likod ng puno kung saan sila nanahimik habang dumating ang isang halimaw at pinatay ang lalaki. Sa bahay, umakyat si Evelyn na may daladalang mga labada na naipit sa isang pako. Hinila niya ito hanggang sa matanggal nang hindi napansin ang isang matalim na pako. Makalipas ang ilang sandali, ay nagulat siya nang matuklasan na napaaga ang pagputok ng kanyang panubigan. Kaya nagmamadali siyang pumunta sa basement at aksidenteng natapakan ng pako dahilan upang mabitawan niya ang isang picture frame. Naiwasan niyang mapasigaw pagkatapos ay tiniyak niya na mabuksan ang mga pulang ilaw sa labas habang napapansin niya na may halimaw na sa itaas na palapag. Nakita ni Lee at Marcus ang mga ilaw mula sa malayo kaya nagsimula silang tumakbo pabalik sa sakahan. Pagkatapos mag-set up ng timer, ay nagtago si Evelyn sa likod ng isang pader at tinakpan ang kanyang bibig habang pumapasok ang halimaw sa basement. Biglang tumunog ang timer at habang sinunggaban ito ng halimaw, ay nagmamadaling umakyat si Evelyn, ngunit nakatagpo siya ng isa pang halimaw. Tumakbo siya sa unang palapag at pumasok sa bathtub na nahihirapan sa sakit dahil malapit na siyang manganak habang nag-iikot ang mga halimaw sa loob ng bahay. Sa labas, inutusan ni Lee si Marcus na gumawa ng panggambala. Kaya nagpasabog si Marcus ng mga paputok sa burol na nagdulot ng mga malalakas na pagsabog na nagkubli sa mga sigaw ni Evelyn habang siya ay nagsilang ng kanyang sanggol. Nakita ni Regan ang mga paputok mula sa tulay at nagsimulang bumalik habang kinuha ni Lee ang kanyang shotgun at pumasok sa bahay. Sinundan niya ang bakas ng dugo at pumasok sa banyo at nataranta nang makitang walang laman ang bathtub. Nagtatago pala si Evelyn sa shower kasama ang isang malusog na batang lalaki. Pagkatapos, dinala ni Lee si Evelyn at ang sanggol sa barn kung saan inihanda nila ang isang espesyal na silid.
Isinara niya ang pinto bago pa sila maabutan ng halimaw, at nang magsimulang umiyak ang sanggol, ay nilagyan ni Lee ng oxygen mask ang mukha nito, at inilagay sa loob ng isang kahon na kahoy, para humina ang tunog ng iyak nito. Iniwanan ni Lee si Evelyn kasama ang sanggol, at lumabas upang hanapin ang kanyang iba pang mga anak, nang hindi alam na nabasag pala ng mga halimaw ang ilang mga tubo ng tubig. Sa burol, natakot si Marcus nang marinig ang ilang mga tunog at nagsimulang tumakbo, ngunit nabangga siya sa isang traktora at nawala ng malay. Di nagtagal, dumating si Regan at huminto nang makita ang ilaw ng flashlight ni Marcus. Isang halimaw ang nagtangkang lumapit sa kanya mula sa likuran, ngunit lumikha ng high-pitch na tunog ang hearing aid ni Regan na nagtaboy sa halimaw, habang nasasaktan din ang kanyang mga tenga. Pagkatapos, sinundan ni Regan ang ilaw at natagpuan si Marcus. Nagyakapan ang magkapatid bago umakyat sa silo, kung saan nagsindi sila ng apoy para makuha ang atensyon ni Lee. Sa kasamaang palad, naubos ang likido ng lighter, at namatay ang apoy. Sa barn, napansin na ni Evelyn ang tubig dahil binabaha na nito ang buong silid. Ang kahon ng sanggol ay nagsimulang lumutang habang may halimaw na malapit dito. Habang lumulusong ang halimaw, maingat na kinuha ni Evelyn ang kanyang sanggol mula sa kahon habang muling umaahon ang halimaw na isang pulgada lang ang layo sa kanila. Pagkatapos, dahan-dahan siyang umatras at nagtago sa isang sulok sa likod ng bumabagsak na tubig. Samantala, nagtatalo ang magkapatid kung ano ang gagawin. Aksidenteng nahulog si Marcus sa isang hatch, papunta sa imbakan ng palay na silo, at ang nasirang pinto ay nahulog din malapit sa kanya. Kasabay nito, natagpuan ni Lee ang mga gamit ni Marcus, kaya umakyat siya sa traktora, at nakita ang kanyang mga anak, ngunit may mga halimaw na papalapit sa silo. Nagsimulang lumubog si Marcus sa mga butil, kaya tumalon din si Regan at itinulak ang pinto para makaakyat siya. Ngayon, ligtas na si Marcus, pero si Regan naman ang lumulubog, kaya inabot ni Marcus si Regan at hinila ito palabas. Sa sandaling iyon, pumasok ang isang halimaw sa silo at ginamit ng mga bata ang pinto bilang kalasag. Muling nag-react ang hearing aid ni Regan, at ang mataas na tono nito ay nagpataboy sa halimaw, na nag-iwan ng butas sa pader. Di nagtagal, narating ni Lee ang silo at ang kanyang flashlight ay nagsilbing senyales para sa mga bata na lumabas. Narinig nila ang isang halimaw sa malapit, kaya pinapasok ni Lee ang mga bata sa truck, habang kinuha nito ang isang palakol. Tinamaan si Lee sa isang halimaw, kaya nabuwal siya, na naging sanhi ng pagsigaw ni Marcus. Muling nagsimulang magingay ang hearing aid ni Regan, at nasaktan siya dito, kaya pinatay niya ito, na nagbigay daan sa halimaw na tumalon sa truck. Halos hindi na makagalaw si Lee, pero nagawa pa niyang tumayo, at sumenyas ng "I love you" sa mga bata, bago sumigaw. Agad na nagtungo ang halimaw kay Lee at pinatay ito, na nagbigay daan kay Marcus na patakbuhin ang truck pabalik sa bahay, at muling makasama ang kanilang ina. Nang marinig na may paparating pang mga halimaw, ay dinala ni Evelyn sina Regan at Marcus sa basement. Tiningnan ni Regan ang mga talaan ni Lee tungkol sa mga halimaw, at nakita ang lahat ng kanyang mga eksperimento sa iba't ibang implants. Sa sandaling iyon, pumasok ang isang halimaw sa basement, at napansin ni Regan na ang presensya nito ay nagpapagambala sa mga security screens. Habang sinisira ng halimaw ang lugar, ay binuksan ni Regan ang kanyang hearing aid, dahilan para mamimalipit sa sakit ang halimaw.
Pagkatapos, inilagay niya ang hearing aid sa mikropono na nagpapalakas pa sa tunog hanggang sa bumagsak ang halimaw. Muli itong umatake, pero ito'y mahina na at nangingisay, habang nalalantad ang malambot na parte ng katawan nito. Ito ay nagbigay daan kay Evelyn para barilin at patayin ang halimaw. Isang flashback ang nagpapakita sa mga pangyayari noong payapa pa. Pumunta ang pamilya Abbott sa isang baseball game upang suportahan si Marcus at nakilala nila ang kanilang kapitbahay na si Emmett. Nais din niyang suportahan ang pamilya, kaya tinuruan nila ito kung paano sabihin ang dive-in na sinyas. Bigla na lamang may bumagsak na hindi matukoy na bagay na nagmula sa langit. Lahat ng tao sa bayan ay nagmamadaling umuwi habang nagkahiwalay ang pamilya Abbott sa dalawang magkaibang kotse. Lumabas ang isang halimaw at pinatalsik ang isang police car na naging sanhi ng kaguluhan at takot sa mga kalye. Binasag ng pangalawang halimaw ang bintana ng kotse ni Evelyn, kaya't nagmamadali siyang umalis, ngunit naharangan ang daan ng isang paparating na bus na may halimaw. Pinatakbo ni Evelyn ng paatras ang kotse at nabangga. Nakita ito ni Regan at nais niyang iligtas ang kanyang pamilya, ngunit may paparating na halimaw, kaya't hinila siya ni Lee papasok sa isang tindahan. Maraming tao ang nagtatago doon, kaya kailangang patahimikin ni Lee ang isang lalaking nagdarasal. Paalis na sana ang halimaw, pero sa kasamaang palad ay may tumunog na cellphone, kaya pumasok ang halimaw sa bintana, at nagsimulang maghasik. Tumakas sina Lee at Regan sa likod na pintuan, habang hinahabol sila ng halimaw. Narating nila ang isang kalye kung saan nagtatago ang iba, habang nagsimulang nagpapaputok ang isang pulis sa halimaw. Walang epekto ang mga bala nito, pero sapat na ito para maabala ang halimaw, upang muling magkasama ang pamilya, at tumakas ng magkasama. Sa kasalukuyan, umaga na ng ika-474 na araw. Umalis ang pamilya sa bahay at nakita nilang nasusunog ang kamalig, pero si Evelyn ay pumasok pa rin upang kunin ang kahon at ang tangke ng oxygen. Samantala, bumalik si Regan sa basement kung saan kinuha niya ang malaking speaker na magagamit upang palakasin ang tunog ng kanyang hearing aid. Kinuha rin niya ang mapa ni Lee na may mga huling lokasyon ng mga nakaligtas. Pagkatapos, umakyat siya sa silo at nagsindi ng apoy, pero isang apoy na lamang ang sumagot. Nagpasya ang mga Abbott na lumabas sa daang buhangin upang maghanap ng tulong sa lugar na mayroong apoy. Pagkaraan ng ilang mga oras na naglalakad, ay nakarating sila sa isang riles ng tren kung saan may isang taong nagmamasid sa kanila mula sa malayo. Aksidenteng napatid ni Evelyn ang isang patibong na nagpapatunog sa mga bote kaya nagsimulang tumakbo ang pamilya. Sa kasamaang palad, naapakan ni Marcus ang isang bitag ng oso kaya sumigaw ito sa sakit. Habang sinubukan ni Evelyn na pakalmahin ito, ay nagsimulang umiyak ang sanggol. Inilagay ni Regan ang sanggol sa kahon na may oxygen mask habang tinatanggal ni Evelyn ang bitag na muling nagpahiyaw kay Marcus. Sa sandaling iyon, nakita nilang may paparating na nilalang pero mabilis na kumilos si Regan at binuksan ang speaker. Ang tunog mula sa kanyang hearing aid ay nagdulot ng matinding sakit sa halimaw na nagpalantad sa laman nito kaya binaril ito ni Evelyn at napatay.
Pagkatapos, tumakbo ang pamilya sa isang bodega kung saan sila ay nabigla ni Emmett. Pumasok din ang isang halimaw at nagsimulang habulin sila, kaya tumakbo si Emmett kasama ang pamilya at ginabayan sila papunta sa basement. May isang soundproof na bunker na maaari nilang pagtaguan, ngunit limitado lamang ang hangin dito, kaya gumamit si Emmett ng timer upang malaman kung gaano sila katagal maaaring manatili doon. Sinubukan niyang sabihin sa pamilya na hindi sila maaaring manatili dahil kulang siya sa supply, kaya ipinakita ni Evelyn ang sanggol sa kahon upang baguhin ang kanyang isip. Nang mag-off ang timer, ay lumabas ang pamilya at nakumpirmang wala na ang halimaw. Ibinalik si Marcus sa bunker upang makasigaw ito, habang binubuhusan ni Evelyn ng alkohol ang kanyang sugat para madisinfect. Nakita ni Regan ang mga guhit ni Emmett at nalaman niyang patay na ang lahat ng pamilya nito. Matapos makatulog si Marcus na may suot na headphones, ay tinanong ni Evelyn si Emmett kung alam ba nito na si Lee iyon tuwing nakikita niya ang apoy gabi-gabi. Inamin ni Emmett na alam niya, pero hindi siya sumama dahil lahat ng mga nakaligtas ay naging marahas. Biglang narinig ni Marcus ang kantang Beyond the Sea sa radyo, na ikinagulat ni Regan dahil hindi iyon nasagap ni Lee noon. Ipinaliwanag ni Emmett na naririnig niya ito sa nakaraang 4 na buwan, at hindi rin niya ito narinig sa kanyang bahay, maliban na lamang kung sa lambak. Naniniwala si Regan na ito ay isang senyales, pero iginiit ni Emmett na wala nang natitira doon, at nais niyang umalis na sila kinabukasan. Matapos makatulog ang mga matatanda, ay ginising ni Regan si Marcus at ibinahagi ang kanyang teorya. Gamit ang talaan ni Lee, ay natuklasan niyang nagmumula ang signal sa isang isla. Iniisip niyang ang kanta ay isang mensahe mula sa isang komunidad ng mga nakaligtas, at plano niyang umalis upang hanapin sila. Sinabi ni Marcus na masamang ideya ito, pero hindi nakinig si Regan. Kinaumagahan, nagising si Marcus at nakita ang isang mensahe sa radyo na nagsasabing, manatiling nakikinig. Agad niya itong sinabi kay Evelyn, na nagmakaawa kay Emmett na habulin si Regan. Samantala, sinusundan ni Regan ang mga riles papunta sa isang istasyon, kung saan nakakita siya ng isang abandonadong tren na puno ng mga bangkay, at mga butas na gawa ng mga halimaw. Pumunta siya sa unahan, at itinulak ang pinto para makuha ang isang first aid kit. Bigla siyang nagulat dahil may gumalaw, ngunit isang bangkay lang pala ito na bumagsak. Sa kasamaang palad, naglikha ito ng ingay at nakatawag ng isang halimaw, at hinabol siya, kaya umatras si Regan at binuksan ang speaker upang pahinain ito. Nanginig ang halimaw sa sakit, kaya sinubukan ni Regan na barilin ito, ngunit dumaplis lang sa mukha ang tama. Nang malapit na itong tumalon sa kanya, ay dumating si Emmett at binaril ito hanggang mamatay. Pagkatapos, tumakbo silang dalawa upang magtago sa loob ng istasyon hanggang sa umalis ang mga halimaw. Kinumbinsi ni Emmett si Regan na bumalik, pero tumanggi ito at sa halip ay nakumbinsi niya si Emmett na tulungan siya. Makalipas ang ilang oras, nagising si Regan at nagpanik dahil nawala ang lahat ng kanyang gamit at inisip na niloko lang siya ni Emmett. Ngunit bumalik din agad si Emmett at inanunsyo na nakahanap siya ng bangka. Samantala, napansin ni Evelyn na paubos na ang hangin sa tangke at nangangailangan din ng gamot si Marcus. Hiniling niya kay Marcus na manatili habang pupunta ito sa butika at nangangakong babalik agad.
Sa kanyang paglalakbay papunta sa bayan, tinawid ni Evelyn ang tulay at iniwan ang kanyang singsing sa libingan ni Bo. Sa wakas, nakarating siya sa butika, at nakapag-ipon ng gamot at dalawang tangke ng oxygen ng walang problema. Pabalik kay Marcus, inalagaan niya ang sanggol, ngunit ilang sandali pa ay nabagot ito, kaya inilagay niya ang sanggol sa kahon kasama ang tangke ng oxygen. Pagkatapos, umalis siya sa basement upang siyasatin ang gusali, at natagpuan nito ang silid kung saan natutulog si Emmett. Sumilip din siya sa likod ng kortina, at nakita ang bangkay ng asawa ni Emmett, na nagpaurong sa kanya sa takot, dahilan para matumba ang ilang mga kagamitan na lumikha ng ingay. Narinig niya ang mga halimaw na paparating, kaya mabilis siyang bumalik sa basement at pumasok sa bunker kasama ang bata, habang aksidente nitong naisara ang pinto. Nagsimulang pumasok ang halimaw sa basement, habang napagtanto ni Marcus na paubos na ang kanilang hangin, kaya nakibahagi din ito sa oxygen mask ng sanggol. Sa sandaling iyon, bumalik si Evelyn at narinig ang mga ingay, kaya nagpaputok siya ng baril upang makuha ang atensyon ng halimaw. Paglabas ng halimaw, binaril ni Evelyn ang isang tangke at nasunog ang halimaw, pero hindi ito namatay. Ang apoy ay nagpa-activate sa mga sprinkler, at ang ingay nito ay nagpagambala sa halimaw, na nagbigay daan kay Evelyn na makadaan at makapasok sa basement. Agad niyang binuksan ang bunker, at nakita si Marcus na wala ng malay, kaya mabilis niya itong ginising at pinalitan ang tangke ng oxygen. Pagkatapos, isinara niya ang pinto ng bunker nang hindi ikinandado, upang hintayin ang pag-alis ng halimaw. Sa pagtawid sa tulay, nakarating sina Regan at Emmett sa isang pantalan. Habang papalapit sila sa isang bangka, ay narinig nila ang isang ingay at natuklasan ng isang batang babae. Lumapit si Emmett dito, ngunit biglang isinuot ng bata ang isang lubid sa leeg ni Emmett habang lumabas ang isang grupo ng mga kalalakihan. Interesado ang mga lalaki kay Regan, kaya hinubad nila ang kanyang kamiseta, at tinanggal ang kanyang implant. Nagustuhan nila ito, kaya sinimulan nilang dalhin ang bata pabalik sa kanilang bangka. Naalala ni Emmett ang laro ng baseball, kaya sumenyas siya ng salitang sumisid, bago atakihin ang lalaki gamit ang net na nakakabit sa isang lubid. Habang tumatalon si Regan palayo, nahulog ang lampara ng lalaki at nabasag, dahilan para magsimula ang isang apoy sa deck na naglikha ng ingay na tumawag sa dalawang halimaw. Habang tumatakbo ang lahat sa takot, tinali ni Emmett ang lalaki sa isang poste at sinaksak ang kanyang binti upang gawing pain sa halimaw. Pagkatapos, tumalon siya sa tubig, ngunit ang lubid ay pumipigil sa kanya sa paglangoy palayo. Nang tuluyan ng mapatay ng halimaw ang lalaki, ay pinalaya rin nito si Emmett. Hinabol siya ng isang halimaw, ngunit hindi ito marunong lumangoy, kaya ito ay nalunod habang pinapanood ng isa pang halimaw mula sa isang barko. Dumating agad si Regan sakay ng isang bangka, at sinagip si Emmett na ipinakita ang hearing aid na nakatago sa kanyang bibig. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sina Regan at Emmett sa isang isla at natagpuan ang isang komunidad ng mga nakaligtas, na namumuhay ng payapa. Ang mga taong ito ay narito mula pa noong simula. Nakatakas sila sakay ng mga bangka nang marinig nila ang mga sirena noong araw ng insidente. Pagkatapos maghapunan, ay naglakad si Emmett sa tabing dagat at tumitig sa isang dibuho ng kanyang asawa. Bigla siyang nakarinig ng isang malakas na tunog, kaya sinundan niya ito papunta sa gilid ng baybayin, kung saan natagpuan niya ang isang barko na may mga marka ng kuko sa gilid.
Agad na bumalik si Emmett sa mga nakaligtas upang balaan sila, ngunit huli na ito. Dumating ang halimaw at nagsimulang pumatay ng mga tao, habang ang lahat ay nagsisikap na tumakbo at magtago. Habang tumatakbo si Emmett patungo sa isang bahay, ay kinuha niya ang isang bata at tinulungan itong magtago sa loob. Isang lalaki mula sa isla ang nagtago rin ng kanyang anak, at sila, kasama sina Regan at Emmett, ay sumakay sa isang kotse upang magmaneho palayo, habang pinapatunog ang busina nito, upang mailayo ang halimaw sa kanilang maliit na bayan. Tumalon ang halimaw sa ibabaw ng kotse, at binutasan ang hood nito bago mahulog dahil sa bilis ng takbo. Samantala, sina Evelyn, Marcus, at ang sanggol ay naghahati sa nag-iisang tangke ng oxygen na malapit ng maubos. Lumabas si Evelyn sa bunker upang tingnan ito at habang kinukuha niya ang gamot ay lumitaw ang halimaw sa likuran niya. Tumakbo siya pabalik sa bunker ngunit bago niya maisara ang pinto ay naabutan siya nito at sinugatan ang kanyang binti. Sa isla, nakarating ang tatlo sa istasyon ng radyo, ngunit nahuli ng halimaw ang lalaking taga-isla. Nagmamadali sina Regan at Emmett sa loob at nagtagumpay na magtago habang sinisira ng nilalang ang mga pinto. Naghintay sila hanggang sa makarating ito sa ibang silid at maingat silang naglakad paikot upang makapasok sa opisina ng mga kagamitan. Binuksan ni Regan ang isang pinto at ang tunog nito ay nakakuha ng atensyon sa halimaw, kaya sinubukan ni Emmett na harangin ito, kaya nasugatan ang kanyang binti. Nang makita ito ni Regan, ay binuksan niya ang kanyang hearing aid, at inilagay ito sa mikropono bago inactivate ang broadcast na nagpadala ng masakit na pitch sa lahat ng radyo. Kasabay nito, narinig ni Marcus ang pitch mula sa radyo, at tinanggal ang mga headphone upang gamitin ito bilang kalasag. Lumakad siya pasulong, at pinilit ang halimaw na umatras bago niya abutin ang baril sa mesa, at pinatay ito sa isang bala lamang. Sa istasyon, umatras ang halimaw sa sakit at kinuha ni Regan ang isang tubo upang saksakin ang ulo nito, na hudyat rin ng pagtatapos ng pelikula. Tiyaking nakasubscribe ka, at naka-on ang notification, para hindi mo makaligtaan ang mga bago kong uploads. Maraming salamat po sa panunood.